Magandang umaga sa inyong lahat dyan mga kababayan, no? So maraming salamat po talaga, no, sa mga bagong subscribers namin. Mga bagong nag-subscribe sa aming YouTube channel, OnyotTeamVines. So maraming salamat. At ngayon po mga kababayan, uh, pupunta tayo ngayon sa sakahan, sa tinanima, tinaniman natin ng mais. At sa mga bago pa dyan na nakakita ng aming channel, uh, paki-subscribe naman po para matulungan yung munting channel namin. So abangan nyo yung pagbiyahe natin ngayon, ngayon mga kababayan, papunta doon sa sakahan para makita, tingnan natin kung uh, hindi na ba inatake ng mga uod yung tanim nating mais. At saka hindi na ba inatake ng mga daga. Sana po ay hindi na talaga. So abangan nyo yung biyahe natin mga kababayan, no? Uh, sa mahirap na daan. Boss! <laughs> Ito ko, boss! Nadaanan po natin si Boss Piking Bombay mga kababayan, no? Papunta din po siya sa kanyang sakahan. Bye! Lami-lami! Do. Papasok na po tayo ngayon sa uh, sakahan mga kababayan. So napakahirap talaga ng daan dito, no? Maraming bato. Kaya po makikita nyo sa video mga kababayan, napakagalaw yung video natin. So pasensya kayo sa video natin mga kababayan, ha? Kasi napakahirap talaga ng daan. Umalog-alog yung ano handle ng ating cellphone dyan, kaya po napakagalaw yung video. So tingnan nyo, napaka, napaka ano talaga ng video. Pasensya talaga kayo. Kasi napaka ano ng ano natin, holder, cellphone holder. At meron ding mga portion na may mga kahoy na nakalagay sa daan kasi may mga malalim na tubig tulad niyan. At meron ding ano, mga nag, naging maliit na daan kasi po sa ulan. Ano, ulan sa tubig na dumadaan. Yan. Kaya napakahirap talaga ng daan. Napakadulas. Hmm. So pasensya kayo sa video talaga natin. Uh, yun. Napaka ano, daming bato. Kaya po medyo maano yung takbo natin. Maalog-alog.
Hmm. Tignan po yung lupa ng pinsan ni Boss Piking Bombay. Yan, banda. Yan. Sama na ba di? Saan mo na? Come on, payag-payag. Tindahan to.
Kuan sila Martin.
Ah. Ah, siapa di? Mm-hmm. Hindi na mandar. Bakit kaya? Lapit na tayo ngayon mga kababayan sa sakahan natin, yung tinaniman natin ng mga mais. Kasama ang pinsan ni Piking Bombay. Yan. Lupa rin ito ng tiyahin ni Boss Piking Bombay. So dito mga kababayan, no? Pasok pa tayo ngayon dito sa sakahan. Yan. Dito sa ibabaw banda mga kababayan yung uh, tinaniman namin ng mais. Kasama yung kaibigan ko at uh, pinsan ni Piking Bombay. Yan, ito na po yung tanim nating mais. Malapit na pong magbigay ng bunga yung mga tanim nating mais mga kababayan. Kaso sana po ay hindi na ito atakihin ng mga daga at saka lalong lalo na po sa mga uod. Ito po yung pinapahingaan natin kapag sobra na yung init na ramdaman natin mga kababayan. Yan. Ito po yun. At may saging dito. Chedeng! Yan. So andito na tayo mga kababayan sa tinaniman natin ng mais. Tinaniman namin ng mais. Yan, nagsimula na silang nag bulaklak. Nagsimula na silang nagpapakita ng mga ano, banay, banay. Yung iba, yung iba hindi pa.
So ngayon mga kababayan, nandito na tayo sa uh, sakahan. Tapos manguha na tayo ng similya ng saging. Ayan. Para maitanim natin. Kukuha tayo ng tatanim natin na mga saging. Hindi ko tayo manguha. Tingnan nyo yung mais namin mga kabayan. Ayan. Tataas na sana, kaso lang uh, inatake ng mga uod. Sana po ay hindi nila uubusin. Tingnan nyo ito mga kababayan, no? Ayan. Inatake ng mga uod. Tingnan nyo dito ng side. Yan. Yung uod, grabe. Sana po ay makapagbigay pa rin ito ng bunga. So manguha muna tayo ng ano, uh, itatanim natin na saging.
Punta tayo doon sa kabila mga kababayan para po makapanguha tayo ng mga supling ng saging na itatanim natin. So dito pa pala sa ilog, nakita natin na dahil sa malaking ulan, palaging umulan, talagang may malakas na tubig na dumaan kasi yung mga damo ay nadaanan pati sa gilid na. Ayan mga kababayan, no? So nakikita natin na umabot talaga sa gilid yung tubig sa lakas na ano, agos sa ilog. Dahil yan sa pa, uh, palaging ulan at saka malakas na ulan. So maraming salamat po sa inyong lahat dyan mga kababayan, no? So hanggang dito lang muna yung video natin. Maraming salamat po.